Tara at pag-usapan natin ang post ni Julia na talagang patay na patay at gustong makapartner si Paulo. At may post na enjoyin nyo lang ngayon ang teleserye at ako naman ang next na partner ni Paulo. Medyo uminit ang ulo ni Vice dito.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon ngang tanghali ay may post si Julia na ayon sa mga netizen ay nagparinig sa KimPau na nakausap na daw ni Julia ang management na siya ang next na partner ni Paulo sapagkat alam niyang magtetrending ito at pabor ang management dito. Pero makalipas ang ilang minuto ay deleted na ang post na ito. Nainis si Kim sapagkat maraming fans na nag-PM sa kanya na sumagot sa mga post ni Julia. Pero siya ay tahimik pa rin sa issue na ito sapagkat busy siya at hindi priority niya ang pansinin si Julia. Nainis ang fans ni Kim kay Julia. Sabi ni Diane Analor, kahit kailan ay hindi siya pipiliin ni Paulo. Pa-interview pa para pansinin. Gusto niya makapareha si Paulo dahil gusto niyang sulutin. Trabaho kasi niya yung mga sulot na yan. Ginawa niya yan kay Bea Alonzo, sinulot niya si Gerard. Ayaw pang umamin na may magkarelasyon sila. Deny na deny. Eh ano ka ngayon? Wala na. Sabi naman ni Marcelito Natano, kung sa'yo, di sa'yo binigay, dapat talagang sa'yo ilaban mo. Sana yun na isabi-sabi lang na mga insecure ka kay Kim. Gustong masira ng KimPau tandem na miski kahit anong gawin na iba, nangunguna pa rin ang KimPau. At saka kanilang dalawa ang pagpapala ng Diyos na may mabuting tao, mabuting tao sila. Salamat Dreamscape ABS-CBN sa pagmamahal niyong dalawa. Sabi ni Georgina Canete, in your dream, hindi ka kailangan ni Pau. Kung ikaw pinares sa KimPau, wala kaming support. Damay si Pau, lalangawin ka. Go away and leave KimPau alone. Kaya Julia, mag-antay ka lang at ibibigay sa iyo ng management na makapartner mo si Paulo. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.